Hello, Aimers! So, magluto tayo ngayon ng hapunan at ito ay sayote, adobong sayote. Okay, ayan. So, magsisimula na tayo. So, syempre, nainit na ang kawali. Ayan. And thank you so much sa nag-sponsor na. Thank you so much. Ayan. So, mag-umpisa na tayo dahil mainit na ang kawali. Ayun. Kamay-kamay lang. <laughs> So, ayan. Mapansin nyo, konti lang yung mantika. Ayun, nasa <laughs> taas pa. Ayan. Pasensya na po, ay isa lang yung kamay. <laughs> Ay, yung ako lang kasi tagahawak. Ayan. So, ako na siguro yung pinakasimpleng magluto ng ulam, no? Ayan. Dahil isa lang ang aking kamay. <laughs> Ayan. Huwag bawal. Baka maano. Ay! Sumuntik pang nahulog. <laughs> Careless baga. Ayan. Bango. Ayan. At dahil, uh, syempre, kakain ng mga bata, no? May natira kasi silang karne sa kanilang sinigang. O, diba? Ayan, halo na natin. Ayan. So, tinanggal ko lang yung sabaw. Yung sabaw, inulam nila. Tapos yung kangkong akin. Saka radish. Ayan. Ganon. So, hindi na kailangan matagal ang gisa kasi um, masusunog ang ating kawali. So, ilalagay ko na to. Ayan. Ang bango. And thank you so much po sa lahat ng bumibisita sa aking channel. And Awesoul Mommy Channel. Hindi na po kasi ako makapag-live. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, na-restrict na yata ako. Ayan. So, lagay ko na ang toyo, any brand. Ayan. Ayun, okay na yan. Tapos, lagyan natin ng paminta. Ayan, wait lang po ah. Ayan, so paminta, Mama Cora, baka naman. <laughs> Ayan. So, okay na po yun.
So, ayan. So, hindi ko muna tutubigan kasi uh, nag-juicy po ang sayote. Ayan. So, tatakpan ko lang siya. So, ayan, nilagyan ko ng konting tubig. Pasensya na hindi ko po napakita. At, ayan, konting asukal para mag-blend yung lasa. Ayan, pagkagulay po, hindi po ako naglalagay ng seasoning. Ayan, dahil yung baboy na ginamit ko dito is na-seasoning ko na siya nung niluto ko siyang sinigang. So, ayan. Naglagay lang ako konting-konti, half cup of water. Ayan, para magka-sauce. At, ayan, di ba, mas maganda siya, makulay siya kapag ka, na ano siya, na ba, naluto siya sa toyo. So, taste, taste. Mm. So, kulang ng toyo. Hmm. Saan na yung camera ko? Ayan. So, ayun. So, okay na yan. Ayan. And if mayroon pa kayong another idadagdag, pwede po. Ayan. Pero ako okay na yan dahil nga may kakaing bata, so hindi na po ako mag-add ng asin. Ayan. Mm, yummy. Ayan. Luto na ba? Okay, luto na po siya. So, saglit lang siya lutuin, di ba? So, ayun lang. No? Ganun kasimple ang ulam for tonight. Ayun. Thank you everyone sa pagsama na naman sa aking uh, luto serye. Ayan. Ang simpleng ulam, no? Adobong sayote. Ayan. So, try nyo na rin i-merge yung mga simpleng ulam. Simpleng ulam na makakatipid ka at mabubusog ang pamilya. Diba? So, ayun lang po. Ayan.